Hi guys! Samahan nyo kaming gumala at pupunta kami ngayon sa Bukit Timah Railway. At ito nga guys, nandito na kami. Naglalakad na papasok dito sa may Bukit Timah Railway Station. Yan yung dalawa kong kasama at kasama ko rin yung dalawa kong kids dito. At ito kami magpapalipas ng araw, mag-hiking. Aside from hiking, mag-sightseeing na rin. At ito ay first time namin napuntahan. Ayan nga guys, nakikita mo yung may yellow dyan. Yan yung kaunahang train dito sa Singapore na pumupunta ng J B Malaysia, Johor Bahru, Malaysia. So ito yung transportation daw nila papuntang J B, J B Malaysia. So ayan na nga, ito nga yung Bukit Timah Railway Station. Actually guys, mahaba ang lakarin nito. May isang Tanjong Pagar Rail Station din dun sa unahan, which is lalakarin mo ng eleven kilometer. So hindi na namin naabot dun guys kasi napakalayo. Tsaka yung kids ko hindi magtatagal sa lakad. At ito na nga guys, yung train, na maliit na train na ano dito, uh, tawag nito, ito yung, ito nga yung sigurong, uh, sinasakyan nila papuntang J- Johor Bahru, Malaysia. Ayan. Nagtitiktok to na nga kami dyan guys kasi na-amaze talaga kami sa train na yan. Maliit lang siya eh, mga ilang tao lang siya na nakasakay. Tsaka nakikita niyo yung nasa likod na ano dyan. Dyan yung ano station, I mean, yan yung ticket, ticket, ticketing boat. At tsaka dyan na yung nagbibili ng mga ticket at dyan yung naghihintay yung mga uh, tawag nito, yung mga tao dati. Dyan sila naghihintay habang hinihintay nila yung train dyan. Uh, maliit lang siya na space na station. At ayun na yun, patuloy kami dito sa may bridge ng Bukit Timah Bridge. Kalimutan ko yung tawag nito guys. May tawag na bridge dito eh. Ito. Binabaybay namin papunta doon sa dulo. Maganda, magandang ano, uh, views na for photos. Ayan. Maraming taong nag-hiking dito guys dahil mahaba nga ang nilalakad dito. Isa din sa mga tourist spot ng mga taga dito na puntahan.
Ayan na nga guys. Thank you for watching. Ito pala guys, makikita sa Bukit Timah Road. At kung gusto niyo pumunta dito, sumakay lang kayo ng Blue Line M R T Station at baba kayo sa Green sa may Kings Albert Station. Tapos exit A, turn left. Yun lang. Bye-bye. Thank you for watching.